Hey, your signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin. We have yes, don't stop, and we have compromise. Tignan po natin kung ano ba yung mga energy na yan. I-clarify po natin. Okay, Spirit Guide, ano po itong yes na ito? Ano po yung yes na ito? Let's clarify. Okay, we have 10 of Swords. So, this is all about papers. Ayan po, contracts. Kailangan nyo na yata yung pirmahan. Tignan pa natin. Spirit Guide, ano po itong yes na ito? Reflecting, ayun nga, no? Meron kayo ditong kailangan pirmahan. Okay naman siya. Pero yung iba sa inyo, kung nababahala kayo, ay pag nilay-nilayan nyo muna po, pag-isipan nyo muna kung itutuloy nyo ba itong kontrata na ito. Pwedeng meron kayong kukuhanin na sasakyan, bahay. So, kailangan talagang pag-isipan kasi pwedeng, di ba, sa mahabang panahon nyo babayaran yan. Long term siya, long term payment. So, kaya pag-isipan nyo talaga, tignan nyo yung mga pros and cons ng inyong mga magiging desisyon. Tignan natin yung don't stop na ito. We have the Tower. More on bahay ito. May kukuha ba sa inyo ng bahay? Air signs? Tignan natin. We have the Tower. Pwedeng sa pagbabago daw na magaganap sa life ninyo ay hindi nyo na talaga pwedeng pigilan yan or hindi nyo na mapipigilan. Moving. Ayan po. Pagbabago nga talaga. May pagbabago po dito. Merong lilipat ng bahay, lilipat ng trabaho, ng pwesto kung kayo po ay may negosyo. So, doon na po talaga papunta. Hindi nyo na daw mapipigilan. Pwede kasi na yun naman yung mas makakabuti para sa inyo or sa negosyo ninyo, sa trabaho ninyo, sa family ninyo. Tignan natin yung compromise na ito. We have the Devil. May nanunukso sa inyo dito. Tignan natin. We have photo proof.
May gustong makipag-settle dito eh. May napag-usapan na yata kayo. So, pwedeng may umaatras. It's either ikaw ba yung umaatras or yung nakausap mo, di ba may pag-move nga dito na pwedeng mangyari, no? So, yung kausap mo, pwedeng umaatras siya ngayon. So, di mo tuloy alam kung itutuloy mo pa ba, ipupush mo pa ba yung usapan ninyo. Pero kasi you have proof here eh. Meron naman po dito, no? Negative kasi yung pinapakita. Meron ba nang blackmail sa inyo, air signs? So, pwedeng may proof, may photo yung taong ito na hawak against you. Ayan. So, kung meron kayong kakasuhan dito, tuloy nyo daw po. Get justice. Diba? Ilaban ninyo. Tignan natin. Pagdating po sa career. Sa career, we have Queen of Swords. Meron tayong Nine of Pentacles. At mayroon tayo ditong High Priestess. Ayan. Mukhang o-offeran kayo dito ng malaking, mataas na salary. Ayan po. Or nagbabalak na ba kayong umalis dito? Kasi di ba may moving energy din tayo dito. So yung iba po sa inyo, pwedeng pipigilan kayo. Buo na yung desisyon ninyo pero pipigilan pa po kayo dito na huwag kayong umalis. So may kasunduan, ito yun. So pwedeng matempt ka dun sa kasunduan na yun. Pwedeng tanggapin mo kasi nga offeran ka dito ng, sabihin natin, tatapatan yung bago mong lilipatan, ganun. So, nasa sa'yo na lang yan na kung ano ba yung i-accept mo dito. Kanino ka ba? Makikipagkompromiso ka ba? Papayag ka ba dun sa agreement? Or gusto mo na talaga is mag-change ng career? Tignan natin, mag-grow ka ba if magstay ka dito sa current job mo? Eight of Cups. Hindi po eh, alis na po kayo. Kahit offeran pa kayo dito. Kasi baka mamaya tinetempt lang kayo eh. Kaya ayan po ha, yung iba sa inyo, do not stop. Diba? Pursue mo na kung ano yung gusto mong i-pursue, air signs. Sa business naman po, kung may business kayo, we have the Hierophant, we have the Hanged Man. Ayan o, nabibitin kayo dito eh. We have strength. So, go nyo na po. Kung meron man dito gustong mag-start ng business, go nyo na po yung business ninyo. Tignan natin ano tong The Hanged Man. We have Eight of Swords. Okay, di ba may agreement dito? Tapos merong parang kontrata, di ba, na sinasabi dito. So, yung iba po sa inyo, huwag kayo basta-basta daw pipirma naman. In this case, bakit? Kasi pwede po na may mga delays, may mga problema, tapos hindi kayo makaalis dun sa usapan na yun kasi nga nakapirma kayo. So, mahirapan po kayo, maapektuhan yung inyong business.
For example, yung iba sa inyo parang may franchise, nag-franchise kayo ng business. E di, syempre yung mga products ninyo, items ninyo, dun galing sa main, ano. Tas may problema. So parang hindi nila kayo masuplayan. May nakikita akong ganyan. Pwede man kayo pwedeng mag-offer ng ibang products. Baka kasi makasuhan pa kayo. Kaya open ninyo. I-open ninyo yung inyong business, no? Huwag lang sa isang tao. Kasi mahirapan po kayo pag nagkaroon ng delays. Wala kayong magagawa, maghihintay lang kayo dito. Tignan natin yung sales. Nine of Wands. Ayun, medyo hirap din yung iba sa inyo sa sales or mabawi yung sales. Sabihin natin kung nung mga nakakaraang araw, nagsara kayo, tapos ngayon pa lang kayo bumabawi, medyo makakabawi naman pero hindi talaga kayo satisfied. Check naman po natin ang kaperahan. We have Nine of Cups, Ten of Wands. Meron tayo ditong Five of Swords. Okay, pagdating naman dito sa kaperahan, huwag kayo masyadong ano, parang huwag kayo agad-agad dito. Medyo may mabilis kasing magdesisyon dito eh, pagdating sa pera. Meron ako nakikita, meron kayong isasanla. Could be, kung meron kayong mga gold, ayan. Meron kayong mga valuable things. Yung iba sa inyo, isasanla nyo po ito kasi pwedeng hindi nyo na isasanla ninyo kasi yun nga, baka may lilipat ng bahay. Meron naman po dito, isasanla nyo na yung, oo, isasanla or may ibebenta kayo dito ng mga gamit kasi hindi nyo na madala dun sa ano po ninyo, sa lilipatan ninyo. Meron din ako nakikita dito, isa-sacrifice ninyo yung inyong mga pets. Baka nga dun sa lilipatan ay hindi na pwede. Hindi na pwedeng magdala ng pets. No pets allowed. Kaya parang heartbroken kayo. No? Five of Swords. Kaya hanap kayo nung ano, siguro kahit medyo mahal, no? Hanap kayo nung malilipatan na pwede yung mga pets ninyo. Air signs. Tignan natin. Pagdating naman sa pag-ibig. Sa love life naman po, spirit guide, kamusta? Two of Swords. Queen of Pentacles. Tapos meron tayo ditong Seven of Swords. Maano na kayo dito? Mailap kayo sa mga tao. Pagdating sa love life, no? May sugat pa kasi, meron pa kayong kailangang i-heal from your past sa sarili po ninyo. Nagdadalawang isip kayo. Parang feeling mo hindi mo pa natatagpuan yung taong para sa'yo talaga, air signs.
Tas, iba po sa inyo parang okay naman kayo. Feeling mo okay ka naman eh kahit wala kang relationship. So, pwedeng ito, may ex dito na energy. Baka siya yung nakikipag-compromise sa'yo. Pero iba sa inyo, parang tinatakot kayo. Hindi naman kayo natatakot, no? Kasi very ano yung firm yung energy ninyo dito eh. Tapos, ano yun, very confident ka na wala kang kasalanan. So, baka nga iba sa inyo, yun nga sabi ko, baka meron kayong kailangan kasuhan dito. Kung tinatakot po kayo, pinagbabantaan kayo dito, binablackmail po kayo. So, ayan po yung mensahe. Tignan natin ano pa yung pwedeng maganap. Okay, we have justice, you see? Tapos, ayan po, may mga legal cases yata kayong kailangan ayusin, air signs. Ayusin nyo na po ngayon. Ito yung sinasabi, don't stop, diba? Sabi ko, fight for your justice. Fight for the truth. Or meron dito, ano ba? Exam? Or, ano ba? Board exam? Bar exam? Bar exam? Oo. So, ayan po. Tingnan natin, makakapasa ba kayo? Yes, marami po dito. Makakapasa po kayo. So, congratulations po. Maraming maraming salamat, air signs. More blessings to come.